Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang nakauwi ng kanilang mansyon ito ngang si Raymond kasama nga ang kanyang asawa na si Charlene, at dito nga ay sinalubong sila ng kanyang mama at tuwang-tuwa nga ito nang makita nga ang kanyang apo na ito ngang si Liberty, at nasabi nga niya na nagpahanda ako na sa isang fedya upang nga madalhin ka doon at nang hindi mo nadala ang virus sa loob nga ng kulungan. Naku, mukhang hindi ata magiging maganda ang buhay nga nitong si Charlene dito nga sa puder ng kanyang biyanan dahil ito pala ay may pagkamaldita at ayaw nga sa kanya dahil nasabi nga nito na ngayon ay alam niya kung saan siya lulugar at ayaw nga daw niyang malaman ng kanyang mga amiga na meron siyang manugang na isang ex-convict at may kasong criminal case. Kaya't dito ay hindi agad nakakibo ito ngang si Charlene. Ano kaya ngayon ang mangyayari ngang buhay ni Charlene dito nga sa pamilya nitong si Raymond, habang ito namang si Divina ay nag enjoy at nagpapakasasa dahil nga ini-enjoy niyang siya ay malaya na at nakalabas na rin ng piitan. Habang ito namang si baby girl ay nasa pangangalaga nga nito ngang si Warden at ngayon ay nagkaroon nga ng isang pag salo-salo nga dito sa loob nga ng correctional ay kasama nga itong si baby girl na isinama nitong si Warden. At dito nga ay hindi sukat akalain ng lahat na magkakaroon nga ng isang matinding riot at gulo. At dito nga ay makikita nga nitong si baby girl ang sitwasyon kung kaya't dito ay siya ang makapagpatino at mapapatahimik niya ang mga tao nga nagsimula ng riot at nagkagulo. At dito ay tuwang-tuwa ngayon ang mga tao nga sa loob ng piitan dahil ngayon ay nakita nila ang kabutihan ng isang batang si baby girl at dito ngayon siya tatawaging prinsesa ng jail. At dito ngayon ipinagsisigawan ng mga nasa preso na mabuhay ang prinsesa ng city jail, kung kaya't dito ngayon ay tuwang-tuwa si Warden dahil ang kanyang anak na itinuturing ngayon ay napakabuti ng kanyang puso at talaga namang maiiyak ka sa kabutihan nito ngang si baby girl. Kaya dito siya na ngayon ang tinaguriang prinsesa ng city jail. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!